Ayan ka-Chubs, magluluto tayo ng puto pizza. Bali, meron tayong all-purpose flour dyan. Meron tayong, nilagay ko na dyan yung, ano, yung baking powder, tsaka yung konting asin. Tapos meron tayo dyang margarine, meron tayong itlog. Meron tayong hams pan-toppings, meron tayong asukal, meron tayong cheese, meron tayong vanilla extract, may hotdog tayo. Meron tayong pineapple tidbits, tinanggalan ko na siya ng sabaw. And then, ang ating Filipino style spaghetti sauce. Bali, mamaya ka-Chubs, i-demo ko mamaya. So, wait for me. Ayun na nga. Ito na, after, ito, bali 40 minutes ko itong sinalang kasi medyo makapal yung ano ginamit natin ka-Chubs na ano, na bilao, yung plastic ba. So, pagka yung nasa palengke na parang ano, parang rattan ba yun o parang kawayan, yun ang mga 20 to 25 minutes lang yun. Ito kasi makapal, so naging 40 minutes siya. O, ayan. Ito yung pinakaano natin, yung para magmukha siyang pizza, di ba? Ayan. Itong sa akin, ginamit ko dito yung spaghetti sauce na ano, Filipino style. Tapos, syempre, para pizzang-pizza ang datingan, ayan. Lalagyan natin ngayon ng mga toppings pa pag ganyan ka-Chubs. Yan oh. Wow. Wow, wow, wow. Diba? Pag yung nagsasawa na kasi tayo sa pizza, diba? Di gumawa naman tayo ng kakaiba namang kakanin na pizza inspired, diba? Saka in fairness ka-Chubs, ha, ang sarap nitong nabili ng Junakis ko na ano, na ham. Masarap talaga ng Chubs. Hindi ko nga niluto lahat kasi ipapalaman ko sa tinapay ba. Ayan. Tapos, ang mangyayari na ito ka-Chubs, siya na ngayon ay Hawaiian flavor. O, diba? Hawaiian flavor na ngayon ang datingan niya. Meron tayo ngayon paano dyan, oh. Yan, oh. Pineapple tidbits. Lagyan na natin yan dyan ka-Chubs kasi siyempre, paborit natin yan. Bunag na natin yan dyan. Yan. Tapos, lalag natin yan ka-Chubs ng cheese. Tapos, isalang pa uli natin ng 10 minutes para mag-melt yung ano ka-Chubs. Mag-melt yung ating keso.
Ito na nga mga kachubby, moment of the truth. Ito na, bali hihiwain na natin siya ngayon. Ano na natin to? Tawag ito, sisentensyahan na natin ang ating puto pizza. Ayan kachabs, oh. Wow! Pizza pizza ba? Talaga ba? Yan kachabs, oh. Tikman natin. Sakto lang kachabs.